Tingnan mo yung sa isang burlasoy mga idol, oh.
Iinom sila. Iinom sila dun sa likod.
O, di ba? Ganyan po yung itsura <laughs> ng pinasukan ng alanganin na oras, eh, no? Ng aming mga mababait na customer. Yan naman, oh. Kabuloktot yan, eh, pa isa, oh. Ano? Mukhang malalim yung iniisip, eh.
Isip tayo paano tayo makaburay. Isip tayo kung paano tayo makaburay.
<laughs> My goodness.
Kasi Valentine's na.
Ayan, oh. Kasi yung buray daw niya, walang problema sa buray <laughs> niya. Yung buray niya naglaho, <laughs> nag-stay in. Kaya wala na siyang mamutmut. Ano? Ayan, oh. Ting ting. Ting ting. <laughs> Pilato man yung ting-ting namin para <laughs> kabaluktot man.
Buti. Kaya maaga ako nung ano eh. Kailan ba yun? Lunes, pumunta.
Tones. Hmm. Ting ting.
Nakahabol pa. Nakahabol pa eh.
Saan? Anong ano?
<laughs>
Ah, tinaw. Oh, nakahabol pa siya ng mutmut. <laughs>
Ako pa. Eh.
My goodness.
Agrabyado.